Hello, hello, hello. Good morning, good morning po. Mga kamuskil po yan. Ayan po, lakas ng ulan po sa amin, oh. Oh. Parang may bagyo yata, oh. Ay, ay, lakas. Malakas po ang ano, ulan po sa amin ngayon, oh. Malakas po ulan. Tingnan mo, oh. Ayan, oh. Lakas po. Ayan, oh. Lakas po ulan, oh. Grabe, ano. Parang may bagyo yata, oh. Biglang buhos ang ulan, oh. Kanina lang, mainit na kanina to, eh. Pagkagising ko, wala pa to. Tapos nung pag ano, ulan na, lakas na. Ayan, oh, lakas na, oh. Ayan, narinig niyo na siguro ulan, oh. Grabe, oh. Lakas ng ulan. Pati yung si Mapi, mababasa na si Mapi. Ayan, oh, si Mapi mababasa na sigurado yun. Oh. Lakas. Wala naman sinasabing may bagyo ngayon sa amin, pero yung parang may bagyo. Ang lakas ng ulan talaga, oh, grabe, oh. Maulan na umaga, tanghali. Lakas, oh. Ayan. Yan pa lang, ayan, bumabaha na. Ayan. Ang agos ng tubig, oh. Doon, oh, punta yun doon. Dulo. Lakas. Doon sa kalsada, ayan, oh. Doon sa kalsada, doon. Ito, ayan, oh. Ayun, lakas ng ulan. Oh. Ayan yung kotse, oh. Talaga. Hindi po amin yun. Sa kapitbahay po namin yung kotse na yun. Ayan. Grabe, oh. Sige po, hanggang sa muli. Bye-bye.